Kahulugan ng puting langgam sa panaginip. Ang mga puting langgam ay sumisimbolo sa pagkakaisa, kasipagan at pagiging produktibo. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ihatid ang iyong enerhiya patungo sa iyong mga layunin. Magtrabaho ng husto at epektibong makipagtulungan sa iba. Hinihikayat ka nitong yakapin ang pagtutulungan ng magkakasama at gamitin ang sama-samang lakas upang magtagumpay. Ang panaginip ng mga puting langgam ay malalim na sumasalamin sa simbolismo na nauugnay sa maliliit na nilalang na ito. Ang mga puting langgam na kilala bilang anay ay hindi kapani-paniwalang masipag at masisipag na insekto. Nagtutulungan sila sa perpektong pagkakaisa upang bumuo ng masalimuot at kahanga-hangang mga estruktura. Katulad nito, ang panaginip ng mga puting langgam ay nagpapahiwatig ng pagpapatibay ng kanilang mga kahanga-hangang katangian. Hinihimok ka nitong manatiling nakatuon, nakatuon at masigasig sa pagtupad sa iyong mga mithiin. Tulad ng mga puting langgam, dapat kang gumamit ng isang dynamic na diskarte at mamuhunan ng iyong mga pagsisikap ng buong puso. Higit pa rito, ang panaginip ng mga anay ay sumisimbolo sa kapangyarihan ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ang mga insektong ito ay nagpapakita ng pambihirang pagtutulungan ng magkakasama sa lahat ng kanilang ginagawa. Kapag nanaginip ka ng mga puting langgam, ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng paghingi ng tulong at suporta mula sa iba upang makamit ang iyong mga layunin. Hinihimok ka nitong bitawan ang mga individual na tendensya at yakapin ang lakas ng sama-samang pagsisikap. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, makakamit mo ang mga kahanga-hangang bagay at malalampasan ang mga hamon na tila imposible kung hindi. Ang panaginip na ito ay isang malakas na paalala upang bumuo ng matatag na koneksyon at pagyamanin ang komunidad sa iyong mga pagsusumikap. Una, ang financial gain. Ang mga puting langgam ay maaaring sumagisag sa mga kita sa pananalapi sa panaginip. Maaari itong magpahiwatig na maaari kang makaranas ng biglaang pagtaas ng kayamanan o kita. Pangalawa, mga isyu sa kalusugan. Ang mga puting langgam ay maaari din maging babala ng mga potensyal na isyu sa kalusugan. Maaaring mangahulugan ito na dapat mong pangalagaan ang iyong katawan at unahin ang iyong kalusugan. Pangatlo, ang pagkakanulo. Ang mga puting langgam ay maaaring kumatawan sa pagkakanulo o panlinlang ng isang taong malapit sa iyo. Maaaring ito ay isang babala na maging maingat sa mga nasa paligid mo at huwag magtiwala sa mga tao ng walang pag-aalinlangan. Pang-apat, mga inis. Ang mga puting langgam ay maaari din kumatawan sa mga maliliit na inis o iritasyon.
Maaaring kabilang dito ang mga maliliit na problema na hindi mo pinapansin o pinababayaan. At ang panglima, pagpupursige. Ang mga puting langgam ay kilala sa kanilang pagtsatsaga at pagsusumikap. Ang pagkakita sa kanila sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na dapat mong gamitin ang kanilang mga katangian upang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga puting langgam. Ang panaginip na ito ay maaaring isang malakas na mensahe mula sa iyong hindi malay na humihimok sa iyo na bigyang pansin ang masalimuot na mga detalye ng iyong buhay. Ang mga puting langgam ay sumasagisag sa katatagan at lakas habang sila ay walang sawang nagtutulungan upang lumikha at bumuo ng kanilang mga kolonya. Katulad nito, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang napakalaking lakas at determinasyon na malampasan ang mga hamon. Ito ay nagsisilbing paalala na manatiling nakatuon sa iyong mga layunin at magpumilit. Alam na ang tagumpay ay darating sa oras at pagsisikap. Higit pa rito, ang panaginip na makakita ng mga puting langgam ay kumakatawan sa iyong pangangailangan para sa kooperasyon at pagkakaisa. Kung paanong ang bawat langgam ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa kaligtasan ng kolonya, ang panaginip na ito ay maaaring humihimok sa iyo na kilalanin ang halaga ng pagtutulungan ng magkakasama at pakikipagtulungan sa pagkamit ng iyong mga layunin. Hinihikayat ka nitong humingi ng suporta mula sa mga nakapaligid sa iyo at maging bukas sa mga bagong idea at pananaw. Ang simbolismo ng mga puting langgam sa iyong panaginip ay tanda ng pagbabago at paglaki. Ang mga puting langgam ay kapansin-pansin muling buuin ang kanilang mga pugad at umangkop sa nagbabagong kapaligiran. Katulad nito, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay pumapasok sa isang transitional na yugto sa iyong buhay, kung saan mayroon kang pagkakataon na iwaksi ang mga lumang paniniwala at gawi at yakapin ang mga bagong pananaw at posibilidad. Hinihikayat ka nitong tanggapin ang pagbabago dahil kadalasan ito ay isang kinakailangang katalista para sa personal na pag-unlad at pagpapabuti ng sarili. Magtiwala sa iyong kakayahang umangkop at umunlad, ikaw ay lalabas na mas matatag at matatag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng mga puting langgam. Ang mga panaginip na makahuli ng mga puting langgam sa iyong pagtulog ay nagpapahiwatig ng iyong likas na pagnanais na mapaglabanan ang mga hamon at malampasan ang mga hadlang. Kinakatawan nito ang iyong walang humpay na paghahangad ng tagumpay at ang pagpayag na ilagay sa kinakailangang pagsisikap upang makamit ang iyong mga layunin.
Ang panaginip na ito ay isang makapangyarihang simbolo ng iyong determinasyon at pagmamaneho upang makagawa ng marka sa mundo. Ang paglalim ng malalalim na kahulugan ng paghuli sa mga puting langgam sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa iyong kakayahang kilalanin at samantalahin ang mga pagkakataong darating sa iyo. Dahil ang mga puting langgam ay maparaan na nilalang na makakahanap ng daan patungo sa pinakamaliit na bitak, ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na taglay mo ang mga kasanayan at pag-iisip upang matuklasan ang mga nakatagong posibilidad na tila hindi gaanong mahalaga sa iba. Hinihikayat ka nito magtiwala sa iyong mga instinct at magtiwala sa iyong kakayahang sulitin kahit ang pinakamaliit na pagkakataon na darating sa iyo. Mahalaga ang panaginip na makahuli ng mga puting langgam ay isang matapang na paalala na makakamit mo ang kadakilaan. Sinasagisag nito ang iyong katatagan at katatagan na humihimok sa iyo na huwag iwanan ang iyong mga pangarap. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na patuloy na magsikap para sa tagumpay na nagpapaalala sa iyo na ang anumang bagay ay posible sa determinasyon at pagsusumikap. Kaya ipagpatuloy ang paghabol sa iyong mga pangarap. Hulihin ang mga puting langgam na iyon at hayaan ang iyong katapangan ang maging daan sa iyong hinahangad na kinabukasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga puting langgam. Ang panaginip na pumatay ng mga puting langgam ay nakasalalay sa mapanirang katangian ng mga nilalang na ito. Ang mga puting langgam ay nagdudulot ng malawak na pinsala sa mga estruktura na sumisimbolo sa pagkakaroon ng mga nakatagong banta o kahinaan sa iyong buhay. Ang pagpuksa sa mga langgam na ito sa iyong panaginip ay naglalarawan ng iyong pagnanais na harapin at alisin ang mga mapanirang puwersang ito. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na gumawa ng matapang na aksyon at harapin ang iyong mga problema ng direkta. Tinitiyak na walang maaaring ikompromiso ang iyong kaligayahan at tagumpay. Simbolo ang panaginip na pumatay ng mga puting langgam ay kumakatawan din sa iyong likas na lakas at katatagan. Kung paano ang maliliit na insektong ito ay maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong estruktura. Gayun din ang tila hindi gaanong mahalagang mga isyu ay makakasira sa ating emosyonal o mental na kagalingan. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na gamitin ang iyong kapangyarihan at paninindigan upang malampasan ang mga hamon. Ito ay nagsisilbing paalala na maging matapang at hindi matitinag sa iyong paghahangad ng isang kasiyasiyang buhay. Yakapin ang pakiramdam ng katapangan na magdadala sa iyo sa tagumpay laban sa kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng puting langgam.
Maaari mong isipin na kakaiba ito, ngunit ang panaginip tungkol sa pagkain ng mga puting langgam ay sumisimbolo ng isang bagay na tiyak. Sa kasong ito, ang pagkilos ng pagkain ng mga puting langgam ay isang simbolo ng personal na paglaki at lakas. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahan na harapin ang iyong mga takot at hamon ng direkta. Ubusin ang mga ito ng walang pag-aalinlangan o pag-atras. Ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay nagmumungkahi na nagtataglay ka ng panloob na lakas at katatagan na nagpapahintulot sa iyo na harapin ang anumang mga hadlang na darating sa iyo. Ang mga puting langgam ay kumakatawan sa mga paghihirap at mga hadlang sa iyong buhay. At sa pamamagitan ng pagkain sa mga ito, ikaw ay metaphorical na nilalasap at sinasalamin ang mga hamong ito. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari mong talunin ang anumang bagay sa iyong landas at magtiwala sa iyong mga kakayahan upang malampasan ang kahirapan. Kaya huwag madama ang panaginip na kumain ng mga puting langgam. Sa halip, kilalanin ang matapang na simbolismo nito at yakapin ito bilang tanda ng iyong panloob na lakas. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na mayroon kang kapangyarihan na harapin at lupigin ang anumang pagsubok na darating sa iyo. Maniwala ka sa iyong sarili at hayaan ang panaginip na ito na magbigay ng inspirasyon sa iyo upang harapin ang mga hadlang at magtagumpay ng walang takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting langgam sa bahay. Dahil ikaw ang nanaginip, gumaganap ka ng isang mahalagang papel sa paglutas ng kahalagahan sa likod ng simbolong ito. Ang mga puting langgam ay kumakatawan sa pagkasira at pagkabulok, palihim na gumagapang sa pundasyon ng iyong tirahan. Hinihimok ka ng panaginip na ito na bigyang pansin ang anumang pinagbabatayan ng mga isyu sa loob ng iyong personal na buhay o mga relasyon na maaring dahan-dahang kumakain sa iyong kaligayahan at kagalingan. Ito ay isang panawagan sa pagkilos na humihimok sa iyo na kontrolin at tugunan ang mga mapanirang puwersang ito bago sila tuluyang makapinsala sa iyong sanktuaryo. Ang simbolo ng mga puting langgam na sumasalakay sa iyong bahay ay nagpapahiwatig na maaaring may mga nakatagong problema o hindi nareresolba na mga salungatan na nananatili sa iyong paligid. Maging ito man ay tensyon sa mga miyembro ng pamilya, hindi nareresolba na mga isyu sa iyong kapareha o kahit isang nakakabagabag na kapaligiran sa trabaho, ang panaginip na ito ay nag-uudyok sa iyo na harapin ang mga hamong ito at humanap ng solusyon ng buong tapang.
Ang pagwawalang bahala sa mga ito ay magbibigay daan lamang sa mga mapanirang puwersang ito na ubusin ang katatagan at pagkakaisa sa iyong pang-araw-araw na buhay. Pangasiwaan at ibalik ang balanse sa loob ng iyong tahanan na itaguyod ang isang kapaligiran na nagpapalusog sa iyong kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na puting langgam. Ang panaginip ng mga patay na puting langgam ay nagpapakita ng mga pananaw sa iyong subconscious mind. Napagtanto mo na kahit na ang pinakamasigasig at masisipag na individual ay maaaring sumuko sa hindi maiiwasang puwersa ng mortalidad. Ang larangang ito ay isang paalala na pahalagahan ang bawat sandali, pahalagahan ang panandaliang kagandahan ng buhay at samantalahin ang mga pagkakataon ng may hindi natitinag na determinasyon. Simbolo ang mga patay na puting langgam sa iyong panaginip ay kumakatawan sa pagtatapos ng isang partikular na yugto sa iyong buhay. Habang ang mga langgam ay walang pagod na nagtatrabaho patungo sa isang karaniwang layunin. Naglaan ka ng makabuluhang oras at lakas sa isang partikular na pakikipagsapalaran o relasyon. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na maaaring oras na upang bitawan ang nakaraan at sumulong. Ang mga patay na langgam ay sumasagisag sa pagkumpleto ng isang cycle na binibigyan diin na ang mga simula ay kadalasan nagmumula sa mga pagtatapos. Hinihikayat ka nilang pag-isipan ang mga aral na natutunan, igalang ang iyong mga karanasan at simulan ang isang bagong kabanata na may panibagong hilig at layunin.